Paano nakilala ni Nena itong uh, kanyang sinamahan? Mm-mm.
Nagsimula po ito nung kami po ay nangungupahan po doon pansamantala hanggat nagpapagawa po ng bahay sila Papa.
Mm.
Eh, di man po namin akalain na yung anak po pala ng may-ari na may pagtingin po pala sa kapatid ko.
At that time, ilang taon lang si Nena?
Na sixteen pa lang po nung August.
Kasi sixteen years old and below, ito yung uh, tinatawag na, I mean, kung may nangyari man sa kanila, no? That can still be considered statutory rape. Okay? So, ibig sabihin, bago lang silang magkakilala.
Opo, nitong August four daw po sila naging sila.
Sumama kanyo, nagtanan, pa paano?
Umalis po yan sa amin.
Mm.
Nag, sabi daw po magtatrabaho siya. Nasa bakery lang daw po siya.
Mm-mm.
Okay lang naman daw po siya, wag na daw po siyang hanapin. Eh di nakapan, kamp, na nahimik na, opo.
Mm-mm. Kampante kayo. Mm-mm. So, hindi ninyo alam pa at that point na meron na pala siyang karelasyon.
Opo. Opo.
Okay. Paano nyo na-discover na may karelasyon pala siya?
Yung pinsan ko kasi po, nag-chat po siya sa akin nung nagtrabaho daw po sa Candelaria, Quezon, doon sa pinasukan daw po na ano.
Mm-mm.
Eh di doon po, nalaman po namin, bumaba daw po yung kapatid ko doon sa tapat na yon na sinasabi nila na bahay po pala ni ate.
Mm-mm.
Doon po namin na-discover na doon po talaga may relasyon sila. Umamin man po yung kapatid ko. Eh sabi po sa amin, pananagutan na lang daw po niya kung ano daw po yung pagkukulang.
Mm.
Yun lang po. Hindi man po nanghingi ng dispensa sa amin.
Tinanggap ba ninyo ang uh, mga pinangako?
Hindi po namin po tinanggap.
Okay. Ano ang gusto ninyong mangyari?
Gusto po namin na kung ano po dapat na ano sa kanila at yung kapatid ko po ay minor de edad. Si, opo, sinamantala po niya ang ano, kamurang isip ng kapatid ko.
Mabawi nyo. Uh, Nico, magandang hapon sa'yo. Nico, nandito ang mga magulang ni Nena. Nasaan si Nena?
Ay, asa dito po sa barangay.
Oh, di ba nagsasama kayo?
Di po.
May relasyon kayo, Nico?
Meron po.
Kaya alam mo ba na labing-sais anyos lang si Nena?
Opo.
Okay. Alam mo rin ba na dahil menor de edad, itong relasyon na ito ay uh, hindi ito sinasang-ayunan ng batas?
Opo.
Oh, so ano ngayon ang balak mo?
Kung sasama po si Nena sa magulang niya, ay ayaw naman po.
Nena, kayo ba ni Nico ay may relasyon?
Meron po.
Alam mo naman na menor de edad ka pa, di ba?
Alam ko naman po, kaso ayoko man talaga pong umuwi sa bahay. Magulo nga po at lagi naman po akong binubugbog po ng ate ko.
Bago po ako dumating, nagtinda kasi po ako.
Mm.
Pagdating ko po, nagtatalo na sila.
Okay.
Tapos po, yan po, sabi nasabihan ko, tumigil na kayo at ngayon lang kayo nagkasama-sama, nag-aaway pa kayo.
Mm.
Ay, nang dahil lang nga po dun sa cellphone na nabasag. Yan po, grabe po ang iyak niyan.
Mm-mm. Ah, so isang beses lang ito?
Opo.
Actually po, attorney, yung case po nila, uh, na-handle po sa Black General.
Mm-hmm.
Uh, ang issue lang po doon is pag-run away ng bata, yung pag-alis niya sa bahay. Yung usapin po na ng pagtan, wala pa po kami doon.
Okay. Ah, okay.
Recently lang po yung Amo na yung, na hindi po sa amin, ah, kumbaga po, nakapag-back na another issue pala po after nung family counseling na kinandak po namin.
Ah, so ang uh, ating ano, ang ating Social Welfare Development Office, Shari, ay pumasok lang sa eksena dahil doon sa paglalayas.
Yan.
Pero hindi pa na-evaluate itong issue na sumama at nagtanan.
Ma'am, actually po ma'am, yung, yung pangyayari po niya ng insidente po, ah ah, naulit po yan kasi meron pong pangyayari na tinulungan na po yung parents and yung mga kamag-anak na mabawi po yung bata.
Mm-mm. Ah, so hindi ito ang unang pagkakataon.
And pagdating po namin dito, yes, ang nangyayari ma'am, masyado ng rebellious ang bata. Kasi may mga insidente daw po na, na nakakaranas na siya ng pang-aabuso or pananakit ng mga ate niya.
Okay. Ayun.
Ngayon, masyado na pong um, decide, decided yung bata na maglayas talaga.
Ah, ah.
Ayaw na po niyang sumama doon sa mga magulang niya or kahit doon sa mga kapatid niya. And um, pinayuhan ko po yung nanay na sa ngayon po wag na munang pilitin kasi baka lalong magrebelde yung bata and mas lalong mapariwara.
Ah.
So sabi ko, hayaan na muna natin siyang magdesisyon kung saan niya gustong tumuloy.
Okay.
Kasi ang gusto po ng bata, it's either sa tatay or doon sa kuya niya na nasa Al- Barangay Alawihaw sa Daet Camarines Norte.
Ah, okay. So may mga ate or may ate na pinagbuhatan siya ng kamay.
Opo, kasi po nagsalita po yan na babasagin ko ang mukha mo, ginayon po yung kapatid.
Okay.
Kaya po nagalit.
Okay. Okay. Pero again, uh, violence is not the answer.
Ang party list na masasandalan, A C I S.
Master Sergeant Bertley, umalis rin yung bata doon and then ito na nga, sumama na sa hindi niya kaanak.
Yes po. Ma'am, kasi yung ano, yung magulang ma'am, nung time na nandito sila, kinausap ko po yung nanay.
Mm-hmm. Mm-mm.
Kasi totally, ang sabi ng nanay, um, sinusuko na niya. Sabi niya sa akin, um, wala na siyang pakialam doon sa bata. Sabi ko, Nay, wag ganon. Kasi ang gusto po ng bata, nung kinausap ko ng masinsinan, makapagtapos ng pag-aaral.
Mm-mm.
Gusto niya pong ipagpatuloy yung kanyang pag-aaral. So ang sabi ko po doon sa nanay, bigyan ng isa pang pagkakataon.
Okay.
Ah, wag susukuan yung bata kasi gusto naman ng maayos na buhay ng bata.
Yes. Yes, definitely.
Kaya lang yung mismo pong nanay ang sumusuko. Kaya sabi ko, sa ngayon po, hindi, uh, hindi ako magdidesisyon para sa pamilya ninyo. Kayo po ang magdidesisyon kung ano pong gusto ninyong mangyari sa, sa bata, sa anak nyo.
Okay. Mm-mm.
And kung, kung ano po muna yung gusto ng bata, doon na muna po tayo kasi masyado na pong ano yung tolero yung bata, masyado nang hindi, hindi makausap ng maayos at yun na lang kagustuhan niya ang naiisip niya.
Oo. Mm-mm. Mm-mm. Nena, meron ka bang gustong uwian? Kung ayaw mo umuwi sa mga magulang mo, may, marami kang kapatid.
Ayoko po.
Okay. Uh, kung mapapatunayan at merong mga ebidensya na itong si Nico, okay, yan na nga ang sinasabi natin.
Sa boyfriend ko po.
Nena, wala ka pa sa tamang edad, kakasuhan ng mga magulang mo si Nico. Kulong ang abot niya, menor de edad ka eh.
Hindi po ako papayag yun sinasabi niya sa mga kamag-anak. Ang gusto ko po, kung ayaw niyang umuwi, sa D S W D po.
Okay.
Kasi po, yung lalaki na yan, sinungaling po yan.
Mm.
Pag gabi kinukuha niyan, pag umaga, sinasauli niyan.
Ang ayaw natin, eh baka mamaya mabuntis itong si Nena. Pagka nangyari yan, anak ko talagang malilintikan talaga si Nico nito.
Ilang beses na po yan tinanong ng kapatid ko na lalaki, panganay po, nung piyesta po ng Bato Balani.
Mm-mm. Mm-mm.
Sinabihan po yan si Nico na kung gusto mo yung kapatid ko, sa tamang edad, pagtatapusin namin yung pag-aaral yan, wag mo na munang ligawan.
Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ano pong ginawa niya ngayon? labing sais pa lang po yan. Sinabihan po namin, ilang beses po siya sinabihan. Hindi siya marunong tumapad sa ano.
Di naman po ako aalis dyan kung hindi ako gaganyan yung mga ate ko.
Alam mo, pag sasabi ka sa akin, ma-chat ka sa akin, nasa bahay ako ng biyanan ko. Sabi mo, ate, samahan mo ako. Di sinasamahan kita, di ba? Kahit pagpapainro mo, sinasamahan kita.
Ikaw, aalis ako dyan. Halos pa nagtutulungan niyo ako.
Hindi kita pinagtutulungan, di ba pinagsasabihan kita? Ang sabi,
Ano ba kayo, binugbog niyo ako? Wala naman akong ginagawa.
hindi ka namin binugbog. Tanungin mo yung mga kapatid mong bunso kasi nasa loob yun. Walang ginagawa sa iyo dahil guilty-guilty ka doon sa cellphone na yun dahil pinapaamin ka namin kung sino yun.
Ay, ma- August pa.
Sinong boyfriend mo? Sabi mo wala. Kung hindi ka guilty, ba't tumakbo ka, hindi ka nagpapakita sa amin, di ba?
Tama na, maski ano na, hindi na ako uuwi.
Oh, Nena, ang mga magulang mo at ang pamilya mo ay walang ibang hinahangad kung hindi ang mabuti para sa'yo.
Opo. Hello po.
O, yung ate mo nga ang sinasabi, eh, huwag kang pumari sa kanila. Maaga ka ba nag-asawa?
Opo.
O, ilang taong ka nung nagkaan?
seventeen po.
Sus Mariosep, isa ka pa pala. Alam kasi nila, Nena, kung anong mga hirap ng buhay. So sana maging aral din sa'yo kung ano ang pinagdaanan ng mga ate mo. Madali lang siguro, Nena, na sumandal ngayon sa isang lalaki na mas matanda sa'yo at inaakala mo na maiaahon ka sa kinalalagyan mo. Pero hindi ka dapat umasa sa ibang tao para mahanap mo yung, yung liwanag o yung tinatawag natin na peace of mind. Dapat sa sarili mo rin nakukuha yon. At hindi mangyayari yon kung puot, galit at sama ng loob ang paiiralin mo.
Sinungaling ka, Nico. Patyorochoy ka. Samanta nung naghahanap kami, ikaw ay kausap namin. Sana noon pa nagsabi ka na para hindi tayo umabot sa ganito. Pati yung nanay mo, konsentidor. Tinatanong na yan kung ano, tinatawanan ako niyan pag ako'y naghahanap niyan sa anak ko.
Ah, hello po, di pa po sa barangay lang po tayo nag-usap, hindi po tayo sa, di po, di niyo po hinanap sa akin anak niyo at kung hinanap niyo po sa akin ay sasabihin ko.
Di ba tinanong ka ng kapatid kong lalaki na si Totoy? Di ba tinanong ka na kayuko ka daw? Tinanong niya kung may alam ka. Ang sabi mo sa kanya, wala kang alam.
Gusto ko po yung makatapos talaga. Dahil yan na lang po ang natitira sana sa mga anak ko na gusto kong makatapos.
Okay. Hindi pa na. Okay.
Kaso nga po yan, yung lalaki na yan, nasa harap lang ng bahay namin.
Okay.
Na halos nakikita niya ako araw-araw na may bitbit akong paninda ng basket, nag-uulan, nag-iinit. Hindi siya nagsasabi sa amin. Kung nagsabi na lang baga po siya, ay di hindi po tayo umabot sa ganito.
Okay. Mm-mm.
Napakahirap po, napakasakit sa aking ina na gayan ang nangyayari. Yang inang yan, nakangiti yan sa amin, na halos nag, para akong tanga sa tabing kalsada, nakangiti yan.
Okay.
Tapos nag, eh, magkakutsaba po yung mag-ina na yan.
Yan ang nag-aaso sa anak ko. Saka sa anak niya.
Po, attorney, pwede po ako magsalita. Ako po yung nanay ng lalaki.
O, sige, sige.
Hindi ko po alam na naglayas yan.
Pero alam niyo po na labing-sais anyos lang si Nena.
Alam ko po yan. Nung pagkabagong taon po yan, naglayas na po yan. Ang sabi nga po niyan, mabuti pa daw po na magtrabaho na lang siya sa iba kaysa magtrabaho siya dito sa nanay niya na binubugbog pa siya pagdadating.
Okay, pero alam niyo rin po na may relasyon sila ng anak ninyo.
Nito na lang po.
Alam niyo rin po na labing-sais anyos lang yan.
Opo, pero hindi ko po alam na kailan ko lang po nalaman niya na nito na lang po ngang maglayas yan na naditik ng social worker na nakitulog po sa bahay ng isang gabi yan
At, okay.
Hindi, dis, hindi.
kasi ayaw nga po sa kanilang umuwi.
Ako ang nakaalam niyan kung paano yan nakapunta doon. Alam mo yung kasama niyan doon? Doon ko yan nalaman. Meron, ka, ka, kausap ko yun kung paano namin nalaman kung bakit yan napunta sa Candelaria, Quezon. Kung anong trabaho niyang pinasukan.
At natutulog rin sa inyo, Nay, si Nena? Inyo?
Hindi po, sa ano po yun, doon sa kapatid po kay Jilo po.
Sinungaling ka, matanda ka na, sinungaling ka pa. Nagsasabi yung, yung borders mo dyan, dyan natutulog.
Hindi ako sinungaling, tanungin mo si Jilo, na andito si Jilo, yung anak mong panganay.
Ka,
Hmm.
Sinungaling ka.
kapitbahay mo na mismo yung nag, nagsasabi sa
Ini, sinusulsulan mong maigi.
Hindi man po yan totoo.
inyo.
Nakiusap po ako na makitulog muna po ng isang gabi nung dumating po ako. Natatakot muna po akong umuwi sa bahay at pinagbantaan po ako niyan ng ate ko na yan na wag daw po ako uuwi at pag umuwi raw po ako, pagtutulungan daw po ako niyan dalawa na yan nung dalawang ate ko po.
Sinungaling ka, wala naman sa'yo sinasabi.
Kaya po nakiusap po ako na pwedeng isang gabi matulog muna po ako at ayaw na ayaw ko pong
O, so, oh, edi natulog ka nga talaga. Tutulungan po kayo ng Wanted sa Radyo para maisaayos natin na nandoon muna sa poder ng D S W D si Nena.
Opo.
Dalawang linggo ito. Doon sa dalawang linggo na yan, ihahain ang kaso kung ano't ano man laban kay Nico.
Opo.
Okay? Bahala si Nico na i- magbigay rin ng sarili niyang uh, pruweba na wala siyang kinalaman sa paglalayas. Uh, In the meantime, kayo rin naman, tutulungan kayo ng Raffy Tulfo in Action na magkaroon ng mas matibay na kaso laban kay Nico.
Opo.
Okay?
Meron po kami.
Uh, pero, ang objective natin ito ay matulungan si Nena.
Opo.
Okay?